Hello guys, good morning. Uh, maulan na umaga dito sa Kuwait. Ayan guys, umuulan sa Kuwait. Uh, yan, good morning, good morning sa inyong lahat. O ayun oh, may mga teacher doon. Mga mga teacher, ganyan yung mga teacher dito. Ah, mahilig sa ulan sila. Ayan, nag-coffee, uh, Arabic coffee at saka tea sila. Ayan guys, ang mga teacher. <laughs> Ganyan ang mga teacher dito. Oh, nag-i-enjoy sila. Ayan, maulan sila, maulan na maulan na umaga, guys. Ah. Ayan na dito ko sa second floor. Uh-huh. Ayan guys, ayan yung mga teacher. Ayan sila. Ayan ang mga teacher. Oh, ganyan mga teacher dito. Nagkukuhan sila. Nagka-happy-happy. Ayan, ito yung sa likuran ng school ito. Likod ng school. Ayan guys, sila. Nagkakain sila ng almusalan. Nagpa-breakfast sila. Hmm. Ayan ang mga teacher. Pag umuulan dito sa Middle East, tuwang-tuwa sila. Hmm. Yan. Kuha-kuha tayo ng video. Yan guys, ito yung lugar ko. Yan yung lugar na bagong lugar. Guys, bigyan natin ng pagkain yung mga ibon. Ayan. Dito ko sila binibigyan ng pagkain. Pinupuno ko yan. Ayan ko sila nilagyan ng bigas. Malakas pa kumain yung ibon sa amin. Sa amin dalawa ng ano. Yan o. Dalawang araw lang nila yan.
Bukas wala na yan. Ubos na yan. Ayan guys, yung pagkain ng mga ibon. Ayan yung lalagyan ng tubig. Ay, wala na rin tubig. Konti na lang. Ayan yung bintana sa kusina. Lagyan ko yan ng pagkain ng ibon. Ayan. Video tayo. Ayan. Yan ang kapitbahay na. Ayan yung sa likuran namin. Ayan, lugar ko. Ayan lamang guys. Thank you for watching. Ayan. Ang aking pagkain ng ang mga ibon. Ewan ko ibon o kalapati yun ang lalaki. Ah, puno yan ng mamayang hapon yan, kalahati na yan. Bye!